Oras po na ito, mga kabombo, ay meron po tayo makapanayam sa ating pong linya. Si Sir Eufemio Agbayani III, ang Historical Sites Researcher ng National Historical Commission of the Philippines or NHCP. Ating pong tatalakayin, mga kabombo, ito pong patungkol sa Ninoy Aquino Day at National Heroes Day. Magandang hapon po sa inyo, Sir Eufemio. Ito po si Bombo Nerissa. Live po tayo ngayon, napapakinggan at napapanood dito po sa ating himpilan. Bago po ang lahat, sir, inyo pong pagbati po at pakilala sa ating mga listeners and viewers. Good afternoon po.
Good afternoon, Bombo Nerissa, at sa lahat po ng ating mga tagapakinig at tagapanood. Isang makasaysayang hapon po.
So ayan na, Sir Eufemio, no? So month of August is napakarami din po talagang holiday kung ituturing po, no? So unang-una po natin dyan, or unahin na po natin, ito nga patungkol po dito sa Ninoy Aquino Day. Sir Eufemio, ano po ba ito nga importance po ano ng Ninoy Aquino Day para po sa mga Pilipino po?
Ninoy Aquino Day, ginawa po itong pambansang holiday na walang pasok. Panggunitain ang buhay at legacy ni former Senator Ninoy Aquino. Doon sa mga nagtataka, parang napaka-recent naman yata ng buhay niya para maging isang national holiday kumpara kina Rizal at saka kay Bonifacio, no, na nabuhay ng mga dulong bahagi ng 19th century. Pero pinapaalala nito, no, na ang paninindigan para sa iniisip natin bilang tama, yung pagtatanong kung tama ba ang ginagawa ng ating pamahalaan, ay mga bagay na maituturing bilang kabayanihan. Kung matatandaan natin, yung kanyang assassination noong August 21, 1983, pumukaw ito sa damdamin ng maraming Pilipino para manawagan para sa isang mas demokratikong bansa na humantong nga sa EDSA People Power Revolution at sa pagkakaroon ng kasalukuyan nating sistemang politikal.
Ayan po. Sir, based po sa history po natin, no, ayan, lalong-lalo po sa mga kabataan po na nakikinig po ngayon, is paano po ba natin mailalarawan ito pong naging kontribusyon or yung naging ambag po ni Ninoy Aquino dito po sa history ng Pilipinas po?
Alam niyo po, medyo tricky ngayon pag-usapan yung legacy ni Ninoy. We have to recognize that isa sa mga inaakusahan na nagpapatay di umano kay Senator Aquino ay yung father ng ating kasalukuyang Pangulo na si Bongbong Marcos. No? Pero we have to go beyond politics to recognize the heroism that Ninoy Aquino showed nung panahon na kaka-impose pa lamang ng batas militar sa ating bansa. Sa halip na magtago mula sa mga kinauukulan, matapang po na hinarap ni Ninoy yung mga akusasyon laban sa kanya. Nag-endure siya ng matagal na solitary confinement, humarap siya sa isang military tribunal, eventually nga, sinentence siya sa death penalty pero hindi ito napatupad, no? And this is because talagang vocal si Ninoy Aquino doon sa mga irregularities, sa mga abuses na nakita niya nung panahon na ang Pangulo po ay si Ferdinand Marcos Sr. Yung pong pag-endure ng solitary confinement, I think ano pa siya eh, nag hunger strike pa siya para iprotesta yung nararanasan na kawalang katarungan niya at ng iba pa mga kababayan niya. Two things can be possible. May mga bagay na maaring ay mga magandang naitulong Pangulong Marcos Sr. Pero we don't have to ignore the abuses that happened then. And yun yung paalala sa atin ng Ninoy Aquino Day. Ang tanong sa atin ngayon, ngayon na mayroong mas malayang paraan ng pakikilahok sa politika, paano natin ito ngayon gagamitin? Do we remain quiet or do we become vocal? So ito po yung hamon sa atin ng Ninoy Aquino Day.
Sir Eufemio, matanong ko din po, ano, dito po sa NHCP po, meron po ba tayong mga, kumbaga, mga lugar or yung mga historical sites po na related po kay Ninoy Aquino na kasalukuyan niyo po nga pinapangalagaan po, sir?
Sa kasalukuyan po, ang pinaka-intervention po ng NHCP or pakikilahok ng NHCP sa paggunita ng Ninoy Aquino Day ay po ating pangunguna sa seremonya po ng pag-aalay ng bulaklak sa airport. So, ginagawa na lamang natin ito sa labas. Ang airport daw, although ang airport po ay nasa pangangalaga po ng Manila International Airport Authority, pero nagkakaroon po tayo dyan ng simpleng paggunita sa airport. Marami sa mga sites related kay Ninoy Aquino ay nasa pangangalaga po ng pribadong sektor. Halimbawa po yung kanilang puntod po sa Manila Memorial, of course, ay under the family. At yun po Ninoy Aquino Center po sa Tarlac ay under naman po sa pangangalaga ng Ninoy and Cory Aquino Foundation. Na nakikipag-coordinate naman tayo po sa kanila patungkol po dito. Pero yun po, nasa pribado pangangalaga po ito sa kasalukuyan. And ang pinaka-under na lang po ng NHCP ay yung People Power Monument sa EDSA, sa Epifanio de los Santos Avenue, kung saan makikita yung isa sa mga unang bantayog na itinayo para kay Ninoy Aquino, unveiled in 1984.
Alright po. Ayan po, sir, ano na lang po siguro yung nais nyo naman pong ipaabot or iparating, especially po sa mga Pilipino, lalong-lalo na po, sir, yung mga kabataan po ngayon, no, na parang nalilihis na rin po yung mga knowledge nila pagdating sa mga history, kagaya po nito. Ano po yung nais po natin iparating sa kanila sa pamamagitan nga po nitong paggunita ng araw po ng Ninoy Aquino Day?
Maganda oportunidad yung walang pasok para balikan yung ating kasaysayan. And to think critically, no? You don't have to believe what everything that I will say or what your teachers say. You have to research it very, very deeply para makita kung ano yung totoo talaga. Yung pag-isip na critical, isa sa mga bagay na ipinapaalala sa atin ng Ninoy Aquino Day. And on the part of the NHCP, para makatulong sa ating mga kababayan, meron tayong Museum of Philippine Political History sa Casa Real sa Malolos na pwede bisitahin. Meron din tayong mga documentaries and videos na available sa aming YouTube channel para mabalikan yung bahagi ng ating kasaysayan na tinutukoy nung or na related kay Senador Ninoy Aquino.
Alright po. Ayan po, Sir Eufemio, panghuli po, no, patungkol po dito sa Ninoy Aquino Day. Baka may nais pa po kayo mga karagdagan na mga impormasyon na gusto niyo pong i-share sa public. Especially po yung opinion po natin with regards kung paano po ba mapapalalim din yung understanding ng public sa mga aral po ano na hatid po nito po nga Ninoy Aquino Day. Go ahead po.
At the end of the day, bagaman ang nakabandera sa holiday ay si Ninoy Aquino, ang magandang pagtuunan din natin ng pansin kung paano nabuhay yung mga Pilipino sa panahong iyon ng ating kasaysayan. Ano ang kanilang pananaw? Bakit humantong or bakit talagang iniyakan ng maraming Pilipino yung assassination ni Ninoy Aquino? But at the same time, makita din what are the circumstances that led to the proclamation of martial law. Yung magsimula na tayo magtanong-tanong, magsimula tayo magbasa-basa, and wag natin ikulong yung ating sarili sa isang pananaw lamang, but rather, matignan talaga ng malaliman at doon tayo makaka-conclude ng ating mga conclusions tungkol sa ating kasaysayan.
Alright po. Maraming salamat po, Sir Eufemio. No? Now, proceed po tayo, sir, dito po patungkol naman po sa National Heroes Day. Ayan po. So, Sir Eufemio Agbayani, ano po ba itong kahulugan po ng National Heroes Day sa kasaysayan ng Pilipinas?
Alam niyo po, ang definition kasi ng hero o bayani sa atin bilang mga Pilipino ay hindi nakakulong sa kung sino lamang yung sikat, sino yung mga big names sa ating kasaysayan. Kung lahat po ng mga nag-alay ng kanilang buhay, ng kanilang talino, lakas at kahit resources sa ating bansa ay magkakaroon ng holiday, wala na po talaga tayong ipapasok. <laughs> Kaya po mayroon tayong National Heroes Day para kilalanin yung kabayanihan ng mga nauna sa atin. Alaman natin yung pangalan nila o hindi, mayroong isang araw na papagtutuunan natin ng pansin yung kanilang legasiya. And at the same time, oportunidad ito para itanong ang ating mga sarili, paano tayo magiging bayani sa ating kasalukuyang panahon, no? Dahil nga yung kabayanihan ay hindi lamang nalilimit doon sa mga namatay na before or kahit yung mga nabuhay noon. But pwede tayo lahat maging bayani. So yun ang hamon sa atin ng National Heroes Day. Sa mga nagtataka, bakit po yan nasa August? Last Monday of August yan dahil mas o menos ginugunita natin yung pagsisimula ng Himagsikang Pilipino. Maalala natin, August 23, yung pinaniniwalaang petsa kung kailan nagpunit ng sedula sina Bonifacio sa Pugad Lawin. August 30 naman ang unang malakihang labanan ng Himagsikang Pilipino sa San Juan del Monte, sa tinatawag ngayon na Battle of Pinaglabanan. So yung mga araw na yon, ang range na pinagpilian na dito natin lagay sa panahong ito, yung paggunita natin ng National Heroes Day.
Sir Eufemio, dito po sa na-mention po natin, no, konting linaw lamang po, paano po ba natin pinipili, kumbaga, or kinikilala yung mga national heroes po dito po sa ating bansa?
Merong criteria na recently approved ng NHCP, and this was formulated in the 1990s nung talagang gusto na nila maglista ng sino-sino ba yung mga national heroes. The criteria was approved. Unfortunately, wala pang definite na listahan. Pero para maituring bilang isang pambansang bayani, una, dapat maituring silang bayani ng taong bayan. Taong bayan ang pumipili kung sino ang ituturing niyang bayani. Kino-confirm na lang yan ng pamahalaan through holidays, through markers, and other forms of commemoration. Kung ang isang bayani ay kinikilala ng buong bayan, yan ay maituturing na natin pambansang bayani. Kaya hindi na lamang po tayo limited kay Rizal bilang pambansang bayani, kundi kasama na si Bonifacio, si Mabini, at marami pang iba. Paano naman natin maituturing na bayani ang isang tao? Yung pagkilala ng taong bayan, but at the same time, kaya siya kinikilala ng taong bayan ay hindi lamang dahil siya ay sikat, gwapo, maganda, may appeal. But rather dahil mayroon silang iniambag sa pagbubuo ng ating bansa, may ideya sila kung paano dapat maging maayos ang ating bansa at nag-alay sila ng kanilang buhay, ng kanilang dangal upang magkaroon ng kaginhawaan ang ating bansa.
Okay po. Sir, ito pong question na to is parang same lang din po kanina with regards po sa Ninoy Aquino Day po, ano? So, may mga historical sites din po ba tayo na in relation with or related po sa mga bayani na pinagdiriwang po every National Heroes Day po?
Technically speaking, lahat po ng aming 28 museums throughout the Philippines, from Ilocos Norte hanggang Dapitan sa Zamboanga del Norte, ay maituturing natin na may koneksyon sa ating mga bayani. Pero yung actual ceremony kung saan ginugunita natin yung National Heroes Day, kung saan inaasahan natin yung pagdalo ng ating Pangulo, ay nagaganap po sa libingan ng mga bayani, sa Tomb of the Unknown Soldier. Na under naman po ito ng Philippine Veterans Affairs Office. So, pwede niyo pong bisitahin yung aming website, nhcp.gov.ph/museums, para makita isa-isa kung ano yung mga museums, shrines, and landmarks na nasa pangangalaga po ng NHCP. And although technically Lunes po yung National Heroes Day, kaya sarado ito, pero sa mga ibang araw, pwede natin itong mabisita para makilala yung ating mga bayani.
Alright po. Sir, mahingaan ko na rin po kayo ng message po na nais nyo po nga iparating nito po nga patungkol sa National Heroes Day sa mga kababayan po natin. Go ahead po.
Ang National Heroes Day po ay may dalawang main function. Una, para kilalanin natin yung mga bayani natin noon at ngayon. At pangalawa, para tanungin ang ating mga sarili, paano tayo magiging bayani sa kasalukuyang panahon? Hindi po pwede na iaasa lang natin sa ibang tao yung pagbabago, yung pag-unlad ng ating bansa. Dapat po maging kalahok tayo sa pag-unlad nito. Maging kalahok tayo sa pagtatanggol ng kalayaan nito mula sa mga banta sa loob at labas ng bansa. Maganda po yung sinabi ni former DILG Secretary Jesse Robredo, for this country to succeed, we need to make heroes out of ordinary people. We need to make heroes out of ourselves. And yun ang hamon sa atin ng National Heroes Day. Maraming ordinaryong Pilipino noong unang panahon at kahit sa kasalukuyan ang piniling maging bayani. Ngayon sa kasalukuyan, kaya ba natin maging bayani?
Alright po. Ayan po, sir, panghuli na lamang po, baka po may nais din po kayong muli ibahagi po sa ating mga listeners and viewers sa mga hindi po nasaklawan nito po nga mga tanong po natin. And of course po, message na rin po sa mga kabataan para maging inspiration po nila ano yung mga bayani po sa kanilang buhay. Kasi usually po, sir, parang ito po yung nagiging tanong ng mga teachers po, no, sa mga elementary or high school dito po sa mga estudyante nila. Go ahead po, sir.
At mahirap maging bayani kung hindi natin alam kung paano maging bayani. Magagawa lamang natin ito sa pagbabalik sa ating mga aral ng kasaysayan. So, para makatulong po, ang NHCP po ay mayroong YouTube channel. Search niyo na lang po NHCP Official at National Historical Commission of the Philippines para makita yung mga documentaries, videos, virtual tours na pwedeng makatulong sa atin sa pagbabalik tanaw sa ating kasaysayan. Sa mga nais pong magpakalalim sa pag-aaral ng kasaysayan, mayroon po tayong National Memory Project. Ang website po nito ay memory.nhcp.gov.ph.
Pwede po natin itong tingnan para po mabasa yung mga iba't ibang aklat tungkol sa ating kasaysayan. And for announcements po ng mga activities related po sa National Heroes Day, pwede niyo pong bisitahin ang aming Facebook page, fb.com/nhcp1933, at sa iba pong social media accounts po namin @NHCP Official. Sa ganitong paraan po, nawa ay makasama po natin ang lahat ng ating mga kababayan sa paggunita ng araw o ng Pambansang Araw ng mga Bayani.
Ayan po. Muli po, Sir Eufemio Agbayani III, from Historical Sites Researcher ng National Historical Commission of the Philippines or NHCP. Maraming salamat po sa inilaan niyo po na oras po, ano, para maging parte po nitong pagbabahagi po natin ng mga impormasyon na yan para po sa ating mga kabombo. Balik po, sir. Magandang hapon po and God bless po.